Araw mga kapugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ito yung ayusin natin. Meron ba kayo mga bougainvillea na ganito? Ah, sobrang makapal. Ah, nabubuwal na halos. Oh. Ayusin natin ito. Maganda ito, ah, Danya White. Ah, ganyan. At tapos na siyang mamulaklak kaya ganyan yung mga bulaklak niya, lanta na. Oh. Eh, di, hindi ba hindi magandang tingnan, sobrang makapal. Ayusin natin. At uh, tingnan natin kung paano mangyayari dito. Number one, pagka ganito, uh, para maayos natin ang husto, dagdagan natin muna ng lupa o kaya lagyan natin ng tulos, uh, trellis para tumayo na ganyan. Pero dito sa akin, lalagyan ko na lang ng lupa para ano, marami akong lupa dito. Para tumayo lang, para maayos natin. Ayan, tumayo na. Ah, ititrim natin ng maganda. Tingnan natin kung paano mangyayari pag natapos natin maitrim. Bubuwal na eh.
Oh, maganda na, di ba? Ah, neat na yan naman mamulaklak. Tanggal na natin yung mga haba. Kaya dami natin natanggal. Oh. Ah, matapos natin ma-shape na ganyan, para mamulak siya, mamulaklak siya agad ng maigsi na hindi na siya hahaba. Ah, lalagyan natin ng abono. Abonohan natin ng triple fourteen para mamulak, mamulaklak siya agad. Ah, complete ito, yung triple fourteen, white ito na granule. Ayan. Isang kutsara, ilalagay natin. Kakalat lang natin sa may puno niya. Sa may gilid lang ng pot. Huwag niyo lalagyan sa may puno, dito lang sa gilid.
Mas malaki maitutulong nitong abono na to para mamulaklak siya agad. At saka yung mga sanga niya, hindi siya masyadong hahaba. Maiksi lang, mamumulaklak na. O, di ba maganda na pag mamumulaklak na ito. Ito pa, oh, yung dulo na to, tanggalin natin. Ah, maliit. Ngayon, didiligan lang natin agad. Parang mahaba ito, ano? Tanggalin na natin ito. Agad na natin. Ganyan. Para mas gumanda siya. O, di ba? Ganda, oh. Namulaklak yan ngayon. Ah, neat ng tingnan. O, ito, kailangan, kailangan natin gamitin ito para mamulaklak. Mamumulaklak siya na hindi mahahaba yung mga sanga niya. Ayan. Mga three days, lusaw na lahat yan. Unti-unti na nalulusaw. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Uh, yung mga baguhan pa lang sa channel ko, pag nagustuhan nyo yung mga video ko, uh, please like, share, and subscribe. Pakihit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!